Espiritu dyan, kalaban. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, tinatawag ko ngayon din ang espiritu ng elemento na gumagambala sa taong ito upang sumanib at makipag-usap sa kaman naroon. Pasok sa katawan na yan. Usap. Reveros na Donay, Jehovah Elohim, sumakay makipag-usap, makamatamyang pagladnam. Sundin mo ako at subukan, pasok sa katawan na yan. Puh! To, arepo, tenet, opera, rotas. Ah, tatanggalin mo na yan, elemento. Sagot. Tatanggalin mo? Ha? Okay. Sumanib ka na. Bakit mo ginagambala? Anong elemento ka? Makipag-usap. Anong elemento? Anong elemento ka? Ha? Pagagalingin mo, papatayin kita. Sagot! Duwende? Sagot! Hmm, hmm, ganun na salita mo, ano? Sa diumat, radium, kuryente.
Mm.
Gusto mo pa yata kayo makuryente, ano? Makipag-usap ka.
Oh.
Anong duwende, anong duwende ka? Itim, puti? Ha? Puti, itim. Ormuos, kontrabar, manustigat, pugim, pas, Jesu Cristo, egosum, pampasuko sa mga masamang espiritu. Itim, puti. Sagot! Ha? O, itim. Duwende ka? Duwende? Babae, lalaki? Sige, gamutin mo lahat, lahat ng pantal-pantal yan, tanggalin mo. Dalawang kamay mo. Kung magmumura ng duwende ka, ikukulong kita sa buhat, tignan mo. Sumang. Bakit mo pinarusahan, duwende? Duwende itim. Bakit mo pinarusahan? Bakit? Ano nagawa niya sa'yo? Nagambala ka ba? Naingayan ka? Nainggit o nagalit? Sagot! Naingayan ka. Ano ka ba? Bata, matanda ka? Duwende ka? Ha? Bata? Sige, tanggalin mo yung bata, ano? Pagalingin mo, ha? Sige, lahat ng kan, aprosan mo, tanggalin mo lahat. Pinagpantal-pantal mo na yan. Eh, kahit umiinom pala ng gamot, ay pinip, pinipinsala mo.
Wala na.
Ano? Hmm. Ay, ayan. Pero hindi pa galing ng doktor, ano?
Hindi.
Hindi pa. Sige, tanggalin mo na yan. Bilisan mo. Ano ka ba, hari? Prinsipe?
Buong paa, marami pa. O, tanggalin mo lahat. Pagpag mo. Tapon mo sa baba. Balik mo kayo sa taas. Hmm. Ano? Kala mo, di kita mahuling demonyo ka? Ano, babalik ka pa, hindi na? Ha? Ay, kalabang kita. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, patayin ang itim na elementong ito. So, oh, pamugot sa masamang espiritu. Sabog. Durog. Oh, libutin ang elemento, tapon niya sa impyerno. Sa Torah, reported, tas kulong yan. Hoy, gising! Ulat! O ano? Ano, nakatulog ka. Ano? Tulog ka? Anak ko ba ito? Ito yung pakulo naman, gusto mong bigyan ng pauli, ng pait. Tapos, sabay ng maligo na daw ng atis sa lemongrass.
Lemongrass.
Mm-hmm.
Ang
Okay.